Hi guys! Another day, another vlog. So for today's video guys, ito yung pangatlong araw pala namin dito sa Bukidnon. So as you can see, morning na yan guys, nung morning din yan. So ang fogs, grabe yung fogs nila. So yung place na pala yun guys, yung tinatawag nila yun is yung gumahan. So sa pagkaintindi ko guys, yung gumahan, yung mga puno is gagawin daw guma o rubber. Yun yung pagkaintindi ko guys, iwan ko lang ba. At pagkatapos namin kumain ng umagahan, sabi ng asawa ko is manguha daw siya ng bunga ng niyog o ng butong guys ba, kay amo daw idabog. O, diba? Magbisaya sa guys, wa jud ko ka kuan sa Tagalog ana na, lisod kayo, Diyos ko Lord, Tagalog beshi. Tapos guys, sabi niya, o kukuha daw siya. So ayan, umakyat na siya, umakyat, tatando na siya sa tuktok ng butong. O after that, kinuha na niya guys, may nakuha na siya. So ayan, parang nakuha niya yan guys is 7, 7, 7 na niyog ang nakuha niya. So ayan, tamang kuha lang parang amin, o diba? O diba? So naog, so baba, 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 baba. And after that, so kinuha na din ng asawa ko yung mga nahuhulog na butong. O, ayan, at sabi pa niyan sa akin guys, dito, dito, dito. O diba? May director ako dito, dito kasi siya <laughs> dito, doon daw siya. O diba? May director at pagkatapos ayun. O, ayan. Yan yung last na nakuha namin guys. Ito yan. O diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So after that guys, inopin na din niya lahat. At yung mga ano yan guys, yung mga tubig ng butong is nilagay niya sa pitchel. O, dyan. Siya yung naglalagay at ako din nagkayod-kayod dyan guys. O, diba? Tamang kayod lang. Sige, wadwad, wadwad. Wadwad dito guys, basta kumakaon. O, sabi niya guys, ganyan, ganyan daw, ganyanin ko ra daw, ganyan, ganyan, ganyan. O, diba? O, diba? Pagkatapos pasa sa akin. O, diba? <laughs> Ang galing. O, tamang ganyan lang din siya guys. So, after that guys, lalagyan pala namin yan siya ng gulaman. Ayan, ayan, gulaman, tsaka dalawang gatas, ibap at tsaka ano, ibap at tsaka cream. O, diba? O, malapit na mapuno yung kaldero namin. O, ayan. O, tamang halo-halo, tamang halo-halo. Asawa ko na pala yan guys kasi sige, ayun na yun. At pagkatapos na niya, chibuga na, kain na, babu!